Nagsimula na kahapon ang election period para sa barangay at sangguniang kabataan elections. Hinigpitan naman ng Philippine National Police ang pagpapatupad ng checkpoint sa iba't ibang lugar sa bansa. Nagsimula na ring maghain ng Certificate of Candidacy ang mga tatakbo sa barangay at sangguniang kabataan elections. Si Luisa Erispe sa report. Rise and Shine, Luisa.
Umarangkada na ang election period para sa barangay at S K Elections twenty twenty-three. Simula na ang gun ban at aktibo na rin ang mga checkpoint. Sabi ng P N P, higit dalawang libong checkpoints ang itinayo ngayon sa buong bansa.
So far, uh, since na maglatag tayo ng checkpoint, uh, up to time, wala pa naman tayong uh, naitala na mga major uh, incidents uh, in relation to sa mga checkpoints na ating uh, pinakalat. Siguraduhin na yung ating mga pulis na nagkakandak ng checkpoint ay nandoon sa mga uh, lugar na dapat ay maliwanag, mayroon silang uh, mga marked vehicle, at naka-proper uniform, at uh, sundin to the letter yung ating uh, police operational uh, procedures at siyempre uh, yung pinakamahalaga, yung uh, strict observance of human rights at pagiging courteous no sa mga passing motorists.
Nagbukas na rin ang iba't ibang lugar para naman sa paghahain ng Certificate of Candidacy ng mga nais kumandidato. Ayon sa COMELEC, six hundred seventy-two thousand four hundred thirty-two ang kabuuang bilang ng mga posisyong paglalabanan sa B S K E sa Oktubre, tulad ng barangay at S K chairman, mga kagawad at miyembro nito. Pero sa tansya nila, aabutin ng dalawang milyon ang maghahain ng kandidatura sa dami ng dumagsang. Tiniyak naman ng COMELEC, mahigpit sila sa requirements na ipapasa ng mga tatakbo. Sa Maynila nga, huli ang isang nameke ng dokumento. Isa pang babala ng COMELEC, kapag nakapaghain na, otomatikong kandidato na. Kaya kahit pa ang pag-post ng video o photo sa social media na parang nangangampanya, ituturing na itong early campaigning.
Diyan sa Manila may nakita pa nga na mga fake na mga dokumento. Kung kaya sinabi natin, dapat kumpiskahin yung mga peking papel na yan at pagkatapos eh, um, kapapailan natin ng kaso yung, yung nag-attempt pa rin na mag-file niyan. Hindi namin tatanggapin ang mga certificates of candidacy na kulang-kulang, may mga blanco. Number two, nung mga overage na mga S K candidates at nung mga hindi registered voters natin. Sakop din ang social media. Ang lahat ng uri ng pangangampanya, print man o nasa ere o nasa social media ay sakop. Kaya nga yung mga dati nauna pa, pinopromote ang sarili, nauna okay lang sa atin yon. Kung gusto nyong huwag tanggalin, o di sa September two kayo mag-file. Pero once na nag-file kayo ngayong araw na to, tanggalin niyo lahat na nasa social media. Pag nakita namin yan, ng E I D namin, lagot kayo. Pag nakita ng mga kalaban niyo yan, lagot kayo.
Nangako naman ang COMELEC sa kaso ng nuisance candidate, hindi na paaabutin pa ng eleksyon ang pagtanggal sa mga ito.
Yung mga nuisance candidates, pinangako po ng inyong Commission en Banc na bago mag-eleksyon sa October thirty, i-resolve namin lahat yan.
Ibig sabihin, hanggat maaari, wala pong makakatakbo ng nuisance kung talagang nuisance. At kung hindi naman, madidesisyonan kaagad dyan bago mag-eleksyon.
Samantala, ininspeksyon naman ng COMELEC ang filing ng C O C sa Taguig. Ayon sa COMELEC, kitang suportado ng mga taga-Taguig ang paglipat ng sampung barangay dito mula sa Makati.
Madami na nag-file ng Certificates of Candidacy mula sa sampung M B O barangays. At hanggang ngayon, meron na siya nakapila at uh, uh, may intention na mag-file dito sa Taguig. Sumadya talaga sila para na mag-file ng kanilang Certificates of Candidacy. Isa lang ang ibig sabihin niyan na kinikilala nila yung deklarasyon ng COMELEC.
Luisa Erispe para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.